Napansin ni Nobunaga ang nagyelong lupa at ang mabilis na paggalaw ni Chen Xiaoxiao. Pero sa halip na mag-alala, nanatili siyang kalmado. Oh, sambit niya nang walang bakas ng kaba. Bigla, gumawa ng isang hindi inaasahang galaw si Nobunaga. Habang nag-i-skating si Chen Xiaoxiao, patuloy siyang naghahanap ng butas sa depensa ng kalaban. Pero hirap siyang mag-focus sa presensya ng tatlong malalakas na mandirigma sa paligid. Hindi nakaligtas kay Nobunaga ang bahagyang pag-aalinlangan ni Chen Xiaoxiao. Sa isang iglap, nahuli niya ang sandaling iyon, ang maliit na saglit ng pagkakamali. Walang nakakita sa mismong sandali ng paglabas ng espada ni Nobunaga. Ang tanging namataan lang ay ang puting liwanag na humati sa hangin, kasing bilis ng kidlat. Sa loob ng isang segundo, dumaan ang talim sa katawan ni Chen Xiaoxiao habang siya ay nasa ere. Isang hiwa ang humati sa kanya mula baywang. Napakalinis ng pagputol na parang pinakinis ng salamin ang bawat kalamnan. Maging ang kanyang mga bituka ay makintab at walang bahid ng kalat. Sobrang bilis ng pag-atake na hindi man lang naramdaman ni Chen Xiaoxiao ang sakit. Mabilis na hindi kapani-paniwala ang espada ni Nobunaga. Bilang isang dalubhasa sa espada, kaya niyang bumunot at sumalakay ng sobrang bilis na kaya niyang hatiin ang mga bala sa ere. Bago pa man siya naging isang enhanced mutant, isa na si Nobunaga sa pinakamahusay na eskrimador sa buong Japan. Pero nang makuha niya ang bago niyang mga kakayahan, wala nang nakakaalam kung gaano kabilis ang espada niya. Ngunit may isang bagay na naitala sa Izumo, isa sa dalawang pangunahing organisasyon ng Neon, si Nobunaga ay pangalawa sa pinakamalakas na mandirigma sa labintatlong miyembro ng grupo ng Eclipse. Malinis na nahati ang katawan ni Chen Xiaoxiao sa gitna, ang dalawang bahagi nito'y tumilapon ng magkalayo. Nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat at takot. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, naramdaman niyang wala siyang magawa at napuno siya ng kawalan ng pag-asa. Si Peng Li, na sumusuporta kay Chen Xiaoxiao gamit ang kanyang kakayahan, ay namutla. Napasigaw siya sa pagkataranta, ngunit nanatiling nakakabit ang dalawang pulang sinag mula sa kanyang mga kamay sa katawan ni Chen Xiaoxiao. Agad niyang ginamit ang kanyang kapangyarihan bilang isang priest para pagsamahin ang katawan ni Chen Xiaoxiao sa ere. Salamat sa sobrang talim at diretsong espada ni Nobunaga, muling nagdikit ang dalawang bahagi ng katawan ni Chen Xiaoxiao nang walang labis o kulang. Nakatayo si Chen Xiaoxiao nang nanginginig, maputla ang mukha at nanginginig ang buong katawan. Parang nagyelo ang kanyang dugo at ramdam niyang parang yelo ang kanyang buong katawan. Sa kanyang ibabang tiyan, makikita pa rin ang manipis na linya kung saan siya nahati. Dahan-dahang tumutulo ang dugo mula rito, na parang ang katawan niya'y pilit lamang pinagdikit, at anumang biglaang galaw ay maaaring magdulot ng tuluyang pagkahati muli. Huwag kang gagalaw, sabi ni Peng Li ng may kaba. Sobrang lala ng sugat mo. Kailangan ko pa ng oras para pagalingin ka. Ngunit pareho nilang alam na wala silang oras.
Alam nilang wala silang tsansang mabuhay sa laban na ito. Yun na ba yon? Mga mahihina lang pala, sabi ni Nobunaga habang binabalik ang kanyang espada sa kanyang kaluban, may pagkainip sa mukha. Inaasahan niya ang isang matinding laban, pero ang dalawa'y hindi man lang sulit ang pagod ng pagbunot ng espada. Tapusin mo na sila, sigaw ng kanyang kasamahan na si Nanako, na halatang naiinip. Hindi pa, sagot ni Nobunaga habang matalim ang tingin niya sa malayo. Mukhang nagsisimula pa lang ang totoong laban. Biglang nagbago ang usok at ilang mga anino ang lumitaw. Iniling ni Nobunaga ang ulo niya habang nakatitig sa isang lalaking may malaking espada sa likod. Hindi na masama, sabi ng lalaking nangunguna sa grupo, may nakakalokong ngiti sa labi. Iniling niya ang ulo habang nakatitig kay Nobunaga. Anong taon na ba ngayon? Nagsasapalaran ka pa rin bilang samurai? Nang makita ni na Chen Xiaoxiao at Peng Li ang bagong dating, nakaramdam sila ng pag-asa. Dumating na rin kayo, sigaw nila, puno ng ginhawa. Ang mga bagong dating ay mga miyembro ng Celestial Team. Ang kanilang pinuno ay may dalang napakalaking espada, mabigat at maitim na parang pinto. Ang mukha niya ay puno ng kakaibang mga tatoo na bahagyang kumikislap, nagpapakita ng misteryosong enerhiya na nagbibigay ng nakakakilabot na presensya. Kasabay nito, dumating din si Jiang Yi at ang kanyang grupo. Plano niyang gamitin sina Chen Xiaoxiao at Peng Li bilang pain para maengganyo ang mga eclipse na lumabas, pero naunahan sila ng Celestial Team. Si Xiao Chen, isa sa mga miyembro ng Celestial Team, ay tumingin ng malamig kay Jiang Yi. Ang tagal mo, sabi niya ng diretsyo. Sinabi ng mga nakakataas na kami na ang bahala. Itabi niyo na ang dalawang walang kwentang babaeng yan at umalis kayo, dagdag niya, sabay turo kina Chen Xiaoxiao at Peng Li. Hindi niyo kayang harapin ang laban na ito. Walang sinabi si Liang Yu, tinitigan lang si Jiang Yi. Ngumiti ng bahagya si Jiang Yi. Bumuka ang kanyang mga kamay at sinabi, dahil nandito na ang mga eksperto, wala nang dahilan para manatili pa kami. Aalis na kami. Tiningnan niya si Chen Xiaoxiao, ang mga matay dumapo sa malalang sugat sa kanyang baywang. Kaya mo pa bang umalis? Tanong niya. Pinilit ni Chen Xiaoxiao na magpakatatag, pero hindi biro ang mahating mabuhay, matagal ang kinakailangan para gumaling. Napakagat siya sa labi, namumula ang mukha sa hiya habang iniiwasan ang tingin ni Jiang Yi. Sa sandaling iyon, lubos niyang pinagsisihan ang kanyang naunang desisyon. Napagtanto niyang may punto ang maingat na diskarte ni Jiang Yi. Lahat sila'y nagkamali sa pag-aakala kung gaano kalakas ang eclipse. Nagbigay ng senya si Jiang Yi kay Hua Hua, ang pusa, na lumapit kay Chen Xiaoxiao at marahang humiga. Agad na tinulungan ni Peng Li si Chen Xiaoxiao na umakyat sa likod ni Hua Hua, habang patuloy na nagpapagaling gamit ang nagliliwanag niyang mga kamay. Hindi na nag-aksaya ng oras si Jiang Yi at agad na pinangunahan ang grupo palayo, ayaw makisangkot sa laban ng Celestial Team at Eclipse.
Nang medyo nakalayo na sila, bumasag sa katahimikan ang mahinang boses ni Chen Xiaoxiao. Jiang Yi, salamat, mahina niyang sabi. Sinulyapan siya ni Jiang Yi. Huwag mo akong pasalamatan, malamig niyang sagot. Nagkataon lang. Namula ang mukha ni Chen Xiaoxiao, hindi dahil sa kanyang mga sugat, ngunit ito'y dahil sa labis na hiya. Napabuntong hininga si Peng Li, puno ng pagsisisi ang boses. Sumama tayo sa misyong ito na umaasang mapapatunayan ang sarili natin. Akala natin kaya nating gumawa ng isang malaking bagay pero niloloko lang pala natin ang sarili natin. Masakit na naging malinaw ang agwat ng kanilang lakas. Hindi naman lubos na kasalanan nila, hindi pa nila kailanman hinarap ang eclipse. Ang kanilang mga nakaraang tagumpay sa sariling lungsod ang nagbigay sa kanila ng labis na kumpiyansa, at labis nilang inakala ang kanilang kakayahan. Lumapit si Liang Yu kay Jiang Yi at bumulong, bakit hindi ka lumaban kanina? Sa lakas mo, kaya mo naman sigurong talunin ang tatlong iyon ng madali, di ba? Tiningnan siya ni Jiang Yi at tinanong, alam mo ba talaga kung gaano sila kalakas? Natigilan si Liang Yu, halatang nabigla. Kahit gaano sila kalakas, hindi ba mas malakas ka pa rin? Napatumba mo nga si Yuan Kongya. Umiling si Jiang Yi. Dahil iyon sa matagal kong pinagplanuhan. Nangalap ako ng impormasyon, naghanda ng mga bitag, at ginamit ang iba bilang kasangkapan para makuha ang lamang. Hindi iyon naging madali. Tandaan mo ito, patuloy niya, huwag kailanman maliitin ang kalaban mo. Huwag umasa sa kutob o sobrang kumpiyansa sa laban. Saglit siyang tumigil bago dagdagan, nandito tayo dahil sa tungkulin, hindi para magpasikat o habulin ang mga puntos ng misyon. Ngayong nandito na ang Celestial Team, hayaan natin silang humarap sa laban. Tinitigan siya ni Liang Yu ng mabuti, may mapanuksong ngiti sa kanyang mukha. Lalo kang nagiging misteryoso sa akin araw-araw, sabi niya ng pabiro. Napailing si Jiang Yi. Hindi mo kailangang intindihin ako. Sundan mo lang ang utos ko. Habang paalis sila, hindi man lang binigyan ng pansin ni Nobunaga at ng kanyang grupo ang mga umaalis. Para kay Nobunaga, wala silang halaga, mga simpleng tagapanood lang. Ang tunay na kalaban ay ang mga miyembro ng Celestial Team na nakatayo sa kanilang harapan. Pero biglang narinig ni Nobunaga at ng kanyang mga kasamahan ang boses ni Shimonomono Satoru sa kanilang isipan. Nobunaga, Ryuzawa, Nanako, maayos ba kayo? Pakisagot. Nagkatinginan ang tatlo, halatang nagtataka. Mabilis at puno ng kaba ang boses ni Satoru, parang may masamang nangyari. Sumagot si Nobunaga, ayos lang kami. Anong nangyayari? Napabuntong hininga si Satoru nang marinig ang sagot ni Nobunaga. Tumingin siya kay Mayumi Takeuchi, na nakaupo sa tabi, hawak ang kanyang ulo, maputla at puno ng takot ang mukha. Dahan-dahang nagsalita si Satoru. Kaninang-kanina lang, biglang nawala kayo sa divination ni Mayumi.
Si Mayumi Takeuchi, ang Shrine Maiden ng grupo ng Eclipse at ang ika tatlumput pitong henerasyon ng pamilya Takeuchi, ay napuno ng pag-aalinlangan. Ang pinakamalakas niyang kakayahan, ang Takeuchi Emaki, na nagbibigay sa kanya ng kakayahang makita ang hinaharap at iwasan ang panganib, ay biglang nabigo. Sa isang iglap, parang may humarang sa kanyang paningin, tinatakpan ang kanyang kakayahang makita ang mga mangyayari. Hindi ko makita ng malinaw, sigaw ni Mayumi. Parang may nagtatakip sa mga mata ko. Hindi ko alam kung anong nangyayari doon. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.